Sa mga DDS dyan na galit na galit kay BBM, si BBM ang sinisisi ninyo sa corruption na nangyayari ngayon. Eh bakit hindi niyo ito makita yung katotohanan dito na sa panahon pa lang ni Duterte, talamak na ang corruption sa flood control. Tingnan niyo naman yan.
5 billion.
Anong masasabi niyo yan kaya?
Pagdating ng 2020, ito ang Mr.
Anong masasabi niyo dyan? Ha?
Chair. Kasi ito yung panahon na marami ang nawala
Anong masasabi niyo dyan? Ha? 2019, 2020, 2021. Malala na po ang korupsyon sa panahon ni Digong at ang mga Discaya yan. Diyan sila yumaman sa taon na yan. Tapos si BBM pa rin sinisisi ninyo. Nasaan yung mga kukote ninyo? Ayan.
ng trabaho, marami ang uncertainties, marami ang namatay, marami ang lumubog sa utang.
Maliwanag na maliwanag pa sa sikat ng araw. Oh.
Dahil napakamahal ng testing sa Pilipinas. The most expensive COVID testing.
Sa panahon pa yan ng ano?
Ito
Sa panahon pa yan ng pandemic, guys. Kaya hindi ba naalala na dating na-issue din yung corruption sa pandemic na yan dahil kinurakot yung perang inutang ng gobyerno. Tapos puro kayo BBM. Kayo talaga mga DDS, ang tingin nyo sa DDS na yan, kay Digong walang kasalanan. Puro din corruption niya ginawa ni Digong sa panahon niya. Huwag kayong puro sisi ng sisi kay BBM. Sa kanya lang nangyari yung ginawa niya. Kaya nahuli ang mga corrupt ngayon. Pero sa panahon ni Digong, ayan, ayan.
yung panahon ng ating mga healthcare workers ay hindi nasisweldohan ng tama.
Sa panahon ni Digong, hindi niya
Ang Discaya Group of Companies, ang revenue nila
yan nagawa ni Digong nyo. Ang pinagmalaki niyong Digong, walang nagawa dyan sa corruption na yan. Tapos ngayon na si BBM yung naghalongkat sa mga corrupt na yan. Tapos si BBM masisihin ninyo. Tapos kapag nasali yung mga anak ni Digong, galit na galit kayo kasi bakit sinali. Mga nasan yung kukutin nyo yan. Pakita, di ba nakikita yan? 2019, 13 billion. Ha? 13 billion 2019. Yan, 13 billion 2019. Tapos 2020,
from government.
11 billion. Tapos 2021, 16 billion. Sa panahon ni Digong yan. Tapos sasabihin ninyo, hindi corrupt si Digong. Yan o yung nangyayari dyan. Yung sa Discaya na yan, diyan sila yumaman. Diyan sila yumaman sa panahon ni Digong. Ha? Kayo talaga. Huwag kayong magiging bias. Kailangan yung tingnan talaga kung sino ang totoong corrupt. Mga mukmapi.